Walang kaalam-alam si Ricky na napasaya niya ang dalawang matandang Duremdes na kanyang nakasama sa pagkain ng lomi ng tanghaling iyon. 2:00 pa ang balik nila sa sports center kung kaya't pumunta muna sila ni Lionel sa SM Batangas upang magpalamig. Sina Domingo at PJ naman ay nagpunta sa isang massage area at puntahan na lang daw sila ng dalawa kapag sila ay aalis na. Tango naman ang tugon ng dalawang binatang kasama nila. Isinama nga ni Lionel si Ricky sa mga bilihan ng mga branded na sapatos sa lugar. Makikita ngang itinuturo ni Lionel sa kasama niya ang mga sapatos na mayroon siya. Tuwang-tuwa naman si Ricky nang makita ang mga nasa harapan niya. Pinaghahawakan niya ang ilan at naalala niya ang unang beses na bumili siya sa online ng branded na sapatos noong siya ay sumahod. Ingat na ingat nga niya iyon at kung papakinggan niya ang kwento ng kanyang kasama ay masasabing mapera nga raw talaga ito dahil isa itong Duremdes. Napangiti na nga lang siya at biglang napaisip. Hindi niya alam kung kailan, pero sana raw ay dumating ang araw na makabili rin siya ng mga sapatos na magagamit niya sa paglalaro. Iba kasi ang pakiramdam kapag ang panlaro ay branded. Kagaya nga ng nabili niya noon sa ukayan. Ang sapatos na binili ni Andrea para sa kanya noon. Branded na okay iyon. Kaso, sumikip na ito sa kanya kaya hindi na niya sinuot. Sinubukan nga niya itong ipanlaro uli ngayong pagbalik niya sa paglalaro. Pero masikip na raw sa dulo kaya itinago na lang niya. Naalala rin tuloy ni Ricky nang ibenta niya iyon online. Iyon ay dahil sa nainis siya sa nangyari sa kanila ni Andrea noon. Pero sa huli ay nagsisi siya at binili uli iyon sa kanyang buyer. Tol, natatawa ka. Ano ang naiisip mo? Biglang tanong ni Lionel at napatawa naman si Ricky at sinabing wala. Tandaan mo tol ang mga gusto mong sapatos. Mamaya kasi baka bumalik tayo rito. Sabi ni Lionel na ikinaisip naman ni Ricky dahil hindi niya ito magets. Niyaya pa nga siya ni Lionel sa bilihan ng mga branded na damit at napansin nga rin ni Bull ang cellphone ng kanyang pinsan. Mukhang matagal na raw yata ito. Ilang taon na to lang phone mo? Naitanong nga ni Lionel at si Ricky ay napatingin sa hawak niya. Ha? Ito? Napaisip si Ricky. Regalo ito sa kanya ng magulang niya noong graduation at medyo lagish na nga raw ito. Ilang sandali pa nga ay biglang nagring ito at nakita ni Lionel ang pangalang Andrea na lumabas doon. Nagkatinginan ng dalawa. Girlfriend mo tol, lagot ka. Hindi ka nag-a-update. Banat nga ni Lionel at si Ricky naman ay lumayo muna sa kanya at tumayo sa isang tabi.
Kinumusta si Ricky ni Andrea at sinabi naman niyang okay raw ang tryout. Hindi pa nga lang daw tapos dahil may laro pa mamayang hapon. Pagod ka na naman sa biyahe niyan pag-uwi. Bukas maaga ka pang babalik ng Mansalay. Iyong vitamins na binili ko, iniinom mo ba? Sabi naman ni Andrea sa kabilang linya. Oo, ginawa ko yun. Ang totoo ay hindi ko alam kung pagod ako. Para nag-e-enjoy kasi ako. Alam mo ba, kasama ko si PJ Duremdes. Itanong mo yun sa papa mo at makikilala niya iyon. Isinama rin ako na magbatangas Lomi ni Sir Domingo Duremdes. Medyo nakakatakot iyon. Siya ang manager ng Batangas team pero ang bait pala. Sabi pa nga sa akin ay bago raw ako bumalik ng Calapan ay sumama muna ako sa kanya dahil may ibibigay raw. Napapaisip nga ako kung ano kaya iyon. Natatawang pagkikwento ni Ricky. Medyo nagulat si Andrea sa tono ng pananalita ni Ricky sa kabilang linya. Mukhang nag-e-enjoy nga ito sa tryout sa Batangas. Medyo napaisip nga lang siya sa kabaitan ng team manager sa binata. Sinusuhulan ka na agad kasi nakita nilang magaling ka. Biro ni Andrea at si Ricky naman ay napatawa ng bahagya. Oo nga ano, bigla ko rin iyong naisip. Pero para ring hindi. Hindi ko alam kung bakit. May napansin nga rin ako. Hindi ko nga lang sure pero parang ang gaan nilang kasama. Nasabi pa nga ni Ricky at si Andrea naman ay masaya dahil naging komportable ang binata sa pagpunta nito sa Batangas. Kinumusta rin ni Ricky si Andrea at matapos ang ilang minutong pag-uusap ay nagpaalam na ang binata rito. Matapos iyon ay naglibot na uli sila ni Lionel sa SM Batangas. Ang naging kwentuhan naman nilang dalawa ay tungkol sa kanilang mga love life. Kung pagmamasdan nga ang dalawa ay parang magtropa agad ito kahit kahapon lang sila nagkita. Isinama nga rin ni Lionel si Ricky sa bilihan ng mga phones. Wala akong pambili ng mga ganito. Baka budget phone lang ang kaya ko. Okay pa naman ako rito, sabi nga ni Ricky. Pero if magkakaroon ka ng pambili, alin ang bibilin mo? Tanong nga ni Lionel at si Ricky naman ay napalibot ng tingin. Itinuro niya ang isang phone na may mansanas na logo. Ganito kasi ang pangmatagalan. Kapag Android kasi naglalag after 1 year. Napangiti naman si Lionel. Mabibili mo to lang mga gusto mo kung sa Batangas team ka maglalaro. Lalo pat napahinto si Lionel dahil muntik na siyang mapasalita ng tungkol kay Ricky. Sigurado ako na magiging malaki ang income mo kapag dito ka na sa Batangas naglaro. Isa pa, mas malaki ang bigay kapag ace player. Sabi pa nga ni Lionel na parang sinesales talk na rin si Ricky na walang kamalay-malay. Nalaman nga rin ni Lionel na si Ricky ay isang teacher. Nagulat tuloy siya dahil paano raw ito napagsasabay ng binata. Hindi ko alam pero kaya ko pa naman. Nasabi na nga lang ni Ricky.
Ang galing mo tol, pero isipin mo rin ang katawan mo. Huwag mong i-overwork ang sarili mo. Kung mapapasali ka sa alinmang team sa Maharlika League, dapat ay alam mo ang consequences nito. Kailangan mong itigil ang isa. Seryosong winika ni Lionel at dito na nga napaseryoso si Ricky. Alam na rin niya ito. Hindi niya kayang tumigil sa basketball dahil ito ang nagpapasaya sa kanya. Dito siya nag-e-enjoy. Pero iniisip din niya ang kanyang pinag-aralan, ang kanyang mga nireview para makapasa sa LET. Pero huwag mo munang pakaisipin iyon tol. Maglibot pa tayo. Sabi na nga lang ni Lionel. Makalipas nga ang isang oras ay pumunta na sila sa massage area kung saan nagpunta sina Sir PJ at Sir Domingo. Kumusta Ricky? Marami ka bang napuntahan? Walang SM sa Mindoro kaya magandang makita mo ito. Sabi nga ni Sir Domingo na makikitang may iniinom na buko juice na nasa Tetra Pak. Oo nga po sir, ayos nga po, ang daming bilihan. Ang dami ring kainan na wala sa Mindoro. May mga nakita ka bang gusto mong bilhin? Tanong pa nga ng matanda at si Ricky ay medyo napaseryoso. Naalala niya ang sinabi ni Lionel kanina sa kanya. Mamaya after ng tryout, babalik tayo rito. Sinabi ko na rin kay Jerwin na dalhin sa sports center ang gamit mo para kami na ang maghatid mamaya sa isa pier. Sabi nga ni Sir Domingo. Si Ricky nga ay hindi alam kung paano magsasalita. Naalala niya ang sinabi ni Andrea. Kung suhol ito, masyado naman daw yatang sobra-sobra. Napalunok na nga lang siya nang may palad na tumapik sa kanyang balikat. Si Sir PJ ito at ngumiti habang nakatingin sa malayo. Kung magiging magkakampi kayo na rin si Lionel, sigurado ko magiging malakas na combo kayo sa game. Isa pa, mga bata pa kayo. Sabi mo nga, gusto mong matuto pa, mas maging magaling. Dito sa Batangas, iba ang training dito. At dahil desidido kang maging mas magaling pa, sure akong dito mo iyan mararanasan. Magaling ka Ricky, at pwedeng maging mentor mo ako kung ia-accept mo ang maging member ng Batangas Wildcats. Seryosong winika ni PJ Duremdes na nagpakabog ng dibdib ni Ricky. Tama ka nang narinig Ricky. Isa ka na sa pinipili namin na mapasali mula sa mga tryouties. Mag-yes ka lang ay ire-ready na namin ang contract mo as soon as possible. If may demand ka, we will try to accept it para maging okay ka. Sabi naman ni Sir Domingo at si Ricky ay napapangiti na lang na hindi sa kanyang mga narinig. Habang pabalik nga sila sa sports center ay makikita nga kay Ricky ang kaseryosohan habang nakatingin sa labas ng kanilang sinasakyan. Pagdating nila sa venue ay muli na nga nag-ready ang 20 tryouties at makikita nga ang paglapit ni Lionel kay Mendez bago magsimula ang sunod na laro ng Team Red.
Sunod pa ang laban natin. Gusto ko tol mamaya, seryosohan ang maging laro natin. Natalo mo ako kanina kaya... Hindi, ganito na lang kaya. Kapag natalo ka namin, tanggapin mo ang alok namin na maglaro ka sa provincial team ng Batangas. Kung matalo mo naman kami, ikaw pa rin ang magdidesisyon. Okay ba iyon sa iyo, tol? Seryosong winika ni Lionel habang nakaabang ang isa niyang kamay sa harapan ni Ricky. Hindi ko alam kung bakit ganito ang turing ninyo sa akin dito. Masaya rin ako na nakilala kita. Pati na sina Sir PJ at Sir Domingo. Ang totoo nga ay parang komportable ako kapag kasama kayo. Pero gusto ko pa rin ako magdesisyon para sa sarili ko at hindi ang laro natin mamaya. Seryosong wika ni Mendez na kinamayan na si Lionel. Kaya sige, asahan mong hindi ka mananalo sa amin, Lionel Duremdes. Wika ni Ricky at dito na nga nagkangitian ang dalawa at sumibol na muli ang apoy ng kompetisyon sa kanila matapos ang kanilang kamayan. Ayos, napatunayan ko na kaninang magaling ka kaya huwag ka ring umasa na ang nakalaban mo kaninang umaga na si Lionel ay iyon pa rin. Bull ang bansag nila sa akin, kaya malalaman mo kung bakit. Sabi nga ni Lionel at pagkatapos noon ay nagpunta na sila sa kani-kanilang team. Nagsimula na nga ang laban ng Team Red sa Team Blue at makikitang ganado si Mendez. Pulido rin ang kanyang mga pasa at tinalo nila ang Blue Team sa score na 35-18. Sa sunod na laban naman ay walang kahirap-hirap na inilampaso ng Team White ang Team Purple. Ganado rin maglaro si Lionel at tinapos nila ang game sa score na 38-30. Ang mga players nga ng Batangas ay medyo napaseryoso dahil ang hataw daw ng laro ni Mendez at Duremdes. Pansin din ito ni Coach Garvin at hindi niya maiwasang matuwa sa mga nagaganap na ito. Isang laro pa nga bago ang laban ng dalawang wala pang talong team. Naglaban nga muna ang Team Purple at Team Blue at nagwagi sina Heruela at Gabresa sa score na 30-24. Paglabas pa nga lang ng dalawang team na iyon ay ang agad namang pagpasok ni Mendez at Duremdes na nagkatinginan muna sa isa't isa. Ito na ang hinihintay natin. Sabi nga ng isang player ng Batangas na may hawak na sombrero. Maging si Coach Garvin nga ay nakaramdam ng excitement. Dito raw makikita kung sino ang mas magaling sa dalawang ito. Oo, hindi naman daw ito pagalingan pero kanina pa niyang nararamdaman na parang nagpapagalingan ang dalawa at ang labang ito raw ang sasagot sa katanungan niya. Napaseryoso na nga rin ang mga nasa komite at ang magkatabing sina Sir PJ at Sir Domingo ay napangiti dahil sa wakas, maglalaban na raw ang magpinsan.
Palagay mo, sino ang mananalo? Mahinang tanong ni Sir Domingo kay PJ. Hindi ako magiging bias. Hindi ko rin alam. Pero para malaman mo, ang bansag ni Ricky Mendez sa Mindoro ay Giant Slayer. Wika ni PJ. Kung ganoon, wala kang tiwala sa anak mo? Napangiti naman si PJ. Hindi sa ganoon. Alam ko ring mahusay si Lionel. Kaya nga hindi ko masabi. Parehong may dugong Duremdes ang dalawang iyan. Kaya sure ako na hindi magpapatalo ang dalawang iyan sa isa't isa. Pumwesto na nga ang Team White at Team Red sa gitna. Nagpunta na nga rin ang dalawang sentro at makikita nga ang pagseryoso ni Coach Garvin nang magpunta na siya sa gitna. Kakaiba raw ang nararamdaman niya ngayon. Ibang-iba ito sa mga naging laban kanina. May kakaibang tensyon na nabubuo at ang mga manonood ay napalunok dahil mukhang hindi raw magiging isang simpleng tryout game ito. Si Mendez at Duremdes ay nagkatinginan at pakiramdam ng lahat ay may malakas na presensyang lumalabas mula sa dalawang ito. Kailangan sa Batangas ka mapunta, sabi nga ni Lionel sa kanyang isip. Mas magandang ako ang mag-decide kung saan ako maglalaro, sabi naman ni Mendez sa isip. At sa pagpatak ng isang butil ng pawis ng dalawa sa loob ng court ay siya rin pagtalang ni Coach Garvin sa bola. Ang jump ball ng larong ito ay nangyari na. Sabay na tumalon ang dalawang big man at sa pagtama ng palad nila sa bola ay doon na nga mabilis na kumilos ang mga manlalaro para sa kanilang tatapatan. Tumapon ng bola at nasambot ito ng mga palad ni Duremdes na mabilis namang nahampas ng isang kamay ni Mendez upang ito ay agawin dito.